Alright, good day mga paps. So ngayon susubukan na natin yung fuel consumption nitong Samurai one five five i. So medyo na-delay yung release ng Certificate of Registration nitong ating motor. So kaya ngayon lang tayo makapag-test ng kanyang fuel consumption. Okay, so guys, ang gagawin natin is una is aalamin natin kung ilang litro pa yung kayang itakbo kapag nag-warning na yung ating gas. Okay, so far nakaka nine point eight kilometer na ako. Then ubusin natin yan. Then after natin maubos, kakarga natin ng isang litrong gasolina. So may baon tayong galon dito tsaka imbudo. Then after natin may karga isang litro guys, ang dadaanan natin para may idea kayo is highway, then uphill, downhill, then bayan-bayan. Tapos isasabak din natin sa traffic. Okay, so parang normal na ano lang tayo, normal na biyahe araw-araw. Okay, so tara, simulan na natin. Kailangan maubos muna natin tong ano, tong laman nitong tangke. So para may idea tayo kung ilan pa bang kilometro yung kayang takbuhin kapag nag-blink na yung ano niya, yung warning indicator. Basta litro lang. Oo. Okay, so nandito na yung isang litrong gas natin. So idagdag ko lang mga paps, itong ano natin pala is naka-on o naka-activate yung ating idling start stop system. So naka-activate yan, naka-on yan. Okay. Pati pag-test natin dun sa one liter na fuel consumption niya, naka-on din to, i-on din natin. Kasi nandyan na yan eh. Sayang naman kung di natin gagamitin, di ba? So yun, gamitin natin yung ano, idling start stop system nitong ano, Samurai one five five i. At ayan na nga mga paps, inabot tayo ng ulan. So, so far nakaka thirty-three point eight kilometer na tayo simula nung mag-warning yung fuel natin. So wala pa tayo doon sa ano ah, sa one liter fuel consumption nitong ano, Samurai. So nag-uubos pa lang tayo ng gas. Alright, so mga paps, sa ngayon nakaka forty, forty point seven kilometer na yung ating tinatakbo at hindi pa rin <laughs> nauubos yung laman ng tangke. So bali, tutuloy na lang natin bukas ng umaga itong test natin kasi maulan ngayon, mapansin nyo yan oh. Basa yung kalsada, so hindi tayo makakapagpatakbo ng maayos o laging mabagal yung takbo natin. So hindi natin matetest na maayos yung fuel consumption nitong Samurai one five five i. So bukas na lang siguro tayo ng umaga magpapatuloy. Okay? So ito na mga paps, <laughs> naubusan na tayo ng gas. Okay, tigil tayo dito.
Okay, so umaandar pa rin siya. Sagadin natin. So, at forty-four point two kilometer yan. Nag-ano na siya. Humahagok na siya. Pero umaandar pa rin siya. Takbuhin pa natin. Tagilid natin itong motor para said na said yung gas. Yan, nakakatakbo pa eh, oh. Pero bukas na rin tayo tutuloy ito. Uwi muna tayo sa bahay. Kasi maulan, no? Di tayo makapagpatakbo ng maayos. Lagi lang tayong mabagal takbo nito. <laughs> So di tayo makakapagpatakbo ng mabilis sa highway pag ganito. So tutuloy natin bukas tong vlog natin. Gaya, ang lakas ng ulan. Okay, so so far nakaka forty-four point six. Tapos humahagok na yung gas natin. Pero maandar pa rin siya, meron pang konti. So, so isasagad natin yan. Okay, so tuloy natin bukas tong vlog natin.
The next day.
Alright, so ngayon mga paps, tutuloy na natin yung ating video dito sa pag-test ng fuel consumption. Actually, yan. Nagkulang ako rin ilang metro ko kahapon <laughs> kasi tumirik nga siya. So buti na lang malapit na sa bahay. So ngayon, sisimulan na natin. Ikakarga na natin itong isang litro. Then, tingnan natin kung ilang kilometro yung matatakbo niya. Okay, so para sigurado tayo, subukan natin kung mag-start pa siya. Side stand. Ah, mamatay na. So hanggang ano na siya, hanggang, hanggang redondo na lang. Wala na. Talagang ubos na yung gas. Okay, so ubos na talaga siya. Ngayon, karga natin itong isang litro para masimulan natin yung kanyang fuel consumption using isang litro lang na gasolina. Okay, so ikarga natin yung gas. Okay, so mga paps, ito yung binili natin gasolina kahapon sa Hebron. Yan. So eksaktong one liter siya. So ngayon sasali na natin siya dito sa ano, sa Samurai one five five i. Okay? So para masimulan na rin natin yung test bago uli umulan. <laughs> Okay, so sali natin siya dito. So itong binili ko nga pala is yung regular na unleaded.
Okay, so ngayon tara, simulan na natin ang pag-test bago pa man umulan. Okay, tara. Okay nga pala, yung kahapon na tinest natin. So ayan, bali simula nung nag-blink o nag-warning yung fuel natin, naka forty-five point two kilometer pa siya na tinakbo. So ganun pa kalayo yung mararating nyo pag nag-warning na yung fuel. So ngayon, i-reset natin ito para masimulan na natin yung fuel test. So yung mga ibon ko maiingay. Ayan. <laughs> So reset natin to. So ayan guys, naka zero zero na uli siya, na-reset na natin. Okay. So tara, simulan na natin yung test. Bye-bye. Come on. Bye-bye. Bye-bye. <laughs> So ayan guys, simulan na natin bago pa bumuhos yung ulan. Okay, so ayan guys, naka zero na tayo, nakaset na tayo. Okay, so tara. Okay, so bibili tayo ng gas. Lagyan natin to para pag natuyan tayo mamaya, may maikakarga tayo. <laughs> Alright. Oh, sana wag umulan. Para maganda yung test natin. Okay, so bibili muna tayong gas. Siyempre, dito tayo sa Hebron. Yan, shout out sa Hebron. Hebron baka naman. <laughs> Ultramax pala, Ultramax ninety-one. Isang litro. So, kaya dito ko lagi nagpapakarga mga paps. Kasi, yun yun, di ba? Sakto, calibrated yung ano nila. Tsaka mura, fifty-six point five zero lang oh, gas nila. Tsaka wala naman nag-i-issue simula nung nagpapakarga ako dito lagi. Kahit yung mga dati kong motor, dito ako nagpapakarga lagi. Yan, Hebron baka naman. <laughs> Kahit isang litro lang. So banggitin ko lang guys ha, yung profile natin tsaka nitong motor. Okay, so ako is eighty-five kilos kasi may kinalaman yon yung bigat natin sa fuel consumption. Doon papasok yung power to weight ratio. Okay, then sa motor naman, Uh, yung hangin na nilagay natin dito sa rear ay naka twenty-eight P S I siya. Then sa front is twenty-four P S I. So may kinalaman din yan sa fuel consumption kasi once na sobrang lambot nung gulong mo, mabigat yung takbo, so mangyayari malakas sa ano yun, konsumo ng gas. Pangalawa, itong motor natin is all stock. Wala tayong binago dito, wala tayong dinagdag. Ang tanging dinagdag lang natin itong cellphone holder. Then, di pa rin tayo nakapagpa-change oil. So yung dadaanan natin is, ayan o, bayan-bayan. Then may uphill, downhill, then bayan-bayan uli. So tingnan natin kung matraffic doon sa area na yun, sa Binangonan, doon tayo dadaan. Diretso tayo ng Taytay. So so far naka two point eight kilometer na tayo. And nga pala to, naka-on yung ano natin, o naka-activate yung idling start stop system natin. So time check, ten A M. So medyo maganda yung panahon ngayon. So nandito tayo ngayon sa may Morong Rizal, sa may Bangkal. So doon sa mga naglo-long ride, nagpupunta ng Infanta, ayan, sigurado pamilyar sila dito sa lugar na to. So yung takbo natin guys is tamang nga takbo lang. Hindi tayo yung walwal o yung sobrang bilis magpatakbo. So tamang takbo lang tayo. Ngayon pag highway, nasa highway tayo, takbo tayo ng mga siguro eighty to one hundred. Basta open. Then pag nandito sa bayan-bayan tayo, syempre slow down lang tayo dito. So yung video natin, ikakat-kat na lang natin para hindi masyadong mahaba. So, papa pero papakita ko pa sa inyo kung mga dinaanan natin tsaka yung mga road condition. Okay, so tara. Okay guys, nasa uphill tayo ngayon dito sa may Cardona Diversion Road. So saktong uphill lang to para sa isang litrong gasolina na itetest natin. Okay. Okay, so downhill naman. Okay, so far nakaka thirteen point three kilometer na tayo at nandito tayo ngayon sa Binangonan, Rizal. <laughs> Yan, shout out sa mga taga Binangonan dyan. So traffic, yan, matetest natin sa traffic.
Yung total kilometer natin, seventeen point nine kilometer na. Okay. So ito, papasok na tayo ng Angono Highway. Alright, nasa highway tayo ngayon. So try natin. Yun lang, may tatawid. So, laking tulong ng passing light, no? Uh, ano mo siya? Manonotify mo siya. Hey, tatawid ako. Yeah, di ba? Parang ganun. <laughs> Okay, makalusot tayo. So, S M Angono tayo. Okay, so far nineteen point eight kilometer. Okay, so mga paps, nandito na tayo sa may Taytay. And total na tinakbo natin ay twenty-two point six na. So mukhang malayo-layo pa tayo. At again, ito, traffic uli. So gawin natin mga paps, diretso tayo ng Ortigas. Then kanan tayo ng junction papunta ng uh, Santa Lucia o sa may Marilaque. Doon tayo pupunta. Kung aabot pa to. <laughs> Pero anyway, doon na tayo dadaan para kasi may reserva naman tayong gas. So doon na tayo dumaan para mas maganda yung test talaga natin. So ngayon pala is araw ng Monday. So kaya masyadong maraming sasakyan ngayon. So so far naka twenty-three point two kilometer na tayo. At nandito tayo ngayon sa may Taytay. Malapit sa Taytay Palengke. So ito medyo open tong kalsada na to. Ah! <laughs> So, pwede tayong mag mabilis dito. Try natin. Ah, traffic pa rin eh. Oh. Ayan, max. So dito tayo ngayon sa may S M Taytay.
So ayan, S M Taytay. So ito, highway na may konting, uy, may kuting. Highway na may konting ahon. So ayan na nga, umaambon na. Anyway, tuloy pa rin tayo. So buti na lang malakas yung preno talaga nitong ano, Samurai. <laughs> Lakas yung combi brake niya talaga. So paano di lalakas, di ba? Naka disc brake harap likod. Okay guys, tikling na tayo. Okay, so guys, to Ortigas Avenue na tayo, extension. So isa din sa matraffic tong area na to. So pagdating ng thirty kilometer o thirty-five, so gigilid na tayo kasi baka mamaya bigla nang tumirik. So mahirap pag nasa gitna tayo ng kalsada kaya sa may bandang ano dito sa may left side. So kasi may nagsabi thirty raw, thirty kilometer lang daw per liter para safe tayo. Kasi di natin alam eh kung ilan talaga. Okay, so ayan, mahaba yung traffic ngayon. So ayan, malapit na tayo sa junction. As always, traffic, gaya nito, di ba? Okay, so far, ang odo natin ngayon ay twenty-seven point nine. So ayan, magte thirty na. Gigilid na tayo nito kasi hindi natin alam, baka mamaya biglang tumirik eh. <laughs> So mahirap pag nasa ano tayo, inner lane. So itong idling start stop system natin, halos di ko nagagamit kasi halos lahat ng stoplight na dinaanan natin naka-green. <laughs> So hindi tayo na-stop. So parang isang beses pa lang nung una natin, yung bago tayo magsimula, doon pa lang tayo inabutan ng traffic light. So okay, junction na tayo mga paps. Ayan, nakalusot na tayo sa traffic. So ito going Santa Lucia o Marilaque Highway. Okay, nandito tayo mga paps sa Santa Lucia East Grand Mall. Okay, so yung total natin nakuha natin is thirty-two point two kilometer. Okay, so Marcos Highway na tayo. Ah.
Okay, so mga paps, ito humahagok na siya. <laughs> Tigil tayo. Humahagok na ating gasolina. Okay, thirty-three point six. Namatayan na tayo. So, try pa rin natin. So, pagilid natin. Wala na talaga. Okay, so ito mga paps, uh, fuel consumption natin. So, thirty-three point six kilometer sa isang litro. So, ito mga paps, thirty-three point six kilometer yung na-achieve natin na fuel consumption nitong Samurai one five five i. So, depende pa rin sa rider yan kasi ako, bigat ko is eighty-five kilos. So, siguro kung mas magaan ka na sa akin ng konti, so mas mataas pa yung ma-achieve mo na fuel consumption nitong Samurai one five five i. So, depende pa rin yan kung paano yung riding style nyo. Kasi oh, nakita nyo naman kung paano ako mag-drive, di ba? So, pag open highway, so takbo tayo, ha, hataw tayo. Then, kapag traffic, yan, slow down lang tayo. Tapos, paminsan-minsan overtake, di ba? Para sa akin, okay na rin itong thirty-three point six kasi nung nag-test ako ng, ano, ng one two five c c na scooter din, pumalo lang siya ng forty-one. forty-one kilometer per liter. So, di ko na babanggitin kung anong brand yon. So, one two five c c siya na scooter din, bagong labas din. So, this one is one fifty c c pero thirty-three point six four sa akin, hindi na siya masama. Okay na sa akin to. Kasi one fifty c c na siya, di ba? So, yung ina-expect ko dito is thirty-five talaga, thirty-five kilometer per liter. So, dito tayo inabot sa may Marcos Highway. Part pa rin to ng Cainta. Ito, tapat ng dating studio ng Eat Bulaga. Mula Baras hanggang dito sa may Cainta, Marcos Highway. Bago natin tapusin itong video mga paps, meron tayong pa-shoutout syempre. So, shoutout kay Dio Bird, Mark Tira Tira eleven eighty-six. So, sabi niya, X-Max, solid pang long ride. My dream scooter, pa-shoutout naman next speed Lodi. From Lagundi, Morong Rizal. Uy, malapit lang sa amin to guys. Morong Lagundi, Morong Rizal. So, shoutout sa iyo, Paps.
Okay, next is shoutout kay Kimberly Magtarayo twelve seventy-seven. Sabi niya, nice video boss, bagong subscribe mo ako, pa shoutout sana ako sa bago mong video. Melvin Mipanga po pangalan ko. Ah, okay, shoutout sa'yo Paps, Melvin Mipanga. Then shoutout din kay Ronel Santua six nine six seven. So sabi niya, new subscriber here, pa shoutout naman boss from Ilocos Sur. Uy, ang layo guys, from Ilocos Sur. So shoutout. <laughs> Yan, shoutout sa'yo Paps, Ronel Santua ng Ilocos Sur. Then next shoutout kay Chris Sawa T V. Ah, Chris Sawa T V six five two two. Shoutout Lods, Team Samurai one five five P H here. Yan, shoutout sa Lods at saka shoutout din sa lahat ng mga Samurai one five five user dyan. Okay, so hanggang dito lang mga paps. Tatapusin itong video na to. Magkakarga pa ako ng <laughs> gas. So tingnan natin, baka meron pa. Oh, wala na. Hanggang redondo na lang talaga siya. Okay, so hanggang dito lang mga paps. Kung nagustuhan nyo itong video to, nakatulong sa inyo, don't forget to hit the like button. And kung di ka pa nakasubscribe at gusto mo yung mga ganitong content about motorcycle, scooter, yan, pindutin mo lang yung subscribe button at hit mo na rin yung notification bell para ma-notify ka kapag may mga bago tayong video. Okay, so ride safe always, stay safe, God bless, a peace. So thirty-three point six kilometer, isang litro ng gas dito kay Samurai one five five. So yung ginamit natin, uh, yung regular na unleaded, kulay green. Yun yung ginamit natin dito.